Kumpirmado ang pagsasama ng mga unang Sang'gre at ikalawang mga Sang'gre sa pinakaaabangang Encantadia Chronicles, Sang'gre. Alamin ang detalye. Kumpirmado ang pagsasama ng mga unang Sang'gre ng Encantadia two thousand five, at mga Sang'gre ng Encantadia twenty sixteen, sa much-awaited fantaserye na Encantadia Chronicles, Sang'gre. Isang hint na rito ay ang mga video greetings ng apat na naunang mga Sang'gre, maging ng mga sumunod na Sang'gre, para sa mga ipinakilalang mga bagong henerasyon ng Sang'gre, na sina Bianca Umali, Angel Guardian, Faith Da Silva, at ang nag-iisang lalaking gaganap na Sang'gre na si Kelvin Miranda. Samantala, hindi naman nasilayan ang ikalawang Sang'gre Amihan na si Kylie Padilla sa mga video greetings, tanging siya lang ang wala sa video greetings ng mga dating mga Sang'gre. Una nang napabalita, na muling lalabas ang karakter ni Kylie Padilla sa pinakaabangang Encantadia Chronicles, Sang'gre. Marahil ay pinasa sabik lamang ng production ang mga Encantadiks para tutukan ang muling paglabas ng karakter ng ikalawang Sang'gre Amihan. May mga kumakalat din na mga litrato ng mga naunang mga Sang'gre, na kasama ang direktor ng Encantadia, na si Direk Mark A. Reyes. Una na ring nabanggit ng direktor na may posibilidad na mapagsama-sama ang mga una at ikalawang mga Sang'gre sa much-awaited na fantaserye ng Kapuso G M A seven. Paano kaya ang magiging takbo ng istorya nito? Ano ang magiging papel ng mga unang mga Sang'gre, kay Sang'gre Terra, at sa mga tatlo pang bagong henerasyon ng mga Sang'gre? Sabay-sabay nating abangan ang Encantadia Chronicles, Sang'gre, sa pagpasok ng taong twenty twenty-four. Ano ang masasabi nyo dito mga kachismokes? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.